Usa ang gideklarar nga patay dihang gidala sa ospital ang napo ka mga pasahero sa V-Hire human mibangga ang van sa electric post sa may D Z R Airport sa Tacloban City sa Leyte alauna kaganihang hapon. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan, posibleng na-slide ang ligid sa V-Hire tungod sa kakusog sa uwan. Nasayran nga gikan sa Ormoc City ang V-Hire ug mibiyahe pasado alas diyes kaganihang buntag. Matod ni Christine Nilios, manager sa Van Tours, nga adunay katorse ka mga pasahero ang maong van. Usa niini bata. Wa hinuon masayod ang manager kung katorse ba ka mga pasahero ang sakay gayud sa van dihang nahitabo ang aksidente. Matod ni Nilios nga wa siya'y nabantayang problema sa driver sa V-Hire ug sa pagmaneho niini. Gani nagkinataw-anay pa sila dihang paingon na kining mobiyahe. Sa pagkakaron gikuha pa nila ang mga pangalan sa mga pasahero. Gisusi karon kung nganong miagi ang driver sa may D Z R Airport nga dili man unta kini ruta sa V-Hire. Gisiguro usab sa tagduma nga gipaubos nila sa drug test ang mga driver sa miaging Abril ug walay nagpositibo. Higpit usab ang ilang pagmonitor silang mga driver kung miinom ba sila sa wala pa mobiyahe.
Pero kanina yung ano yung oras ng pagka-aksidente eh, dito sa Tacloban ay malakas yung ulan kanina.
Mm.
So initially, yun ang ano yung uh, siguro sa lakas ng ulan, nag-slide yung sasakyan.
Mm.
Base sa ano natin, eh, yung makikita na natin sa video ng mga taong nag dumadaan doon, eh, mga severely ano uh, injured yung mga pasahero.
Yung, yung kay yung na, na disgrasya ngayon, eh, wala, hindi yun para airport talaga.